Crystal,
Boss, boss, please niya sa imong opisina.
Ano di? Ha? Mura man kag tarong to eh.
Boss ba, tingali to na kalit ka musod.
Mamuktok una na sila musod. Hmm?
Boss.
Oh, uy! Gracie?
Yes! Surprise?
Kamusta lang ka naabot?
Karon lang.
Ano mo magkamusulti na ako?
<laughs> Manuktok na ha.
Ganahan man ko nga ma-surprise ka.
<clears throat> By the way, akong sekretary, si Crystal.
Oh, ay, hi! Naam nila ang tao din hiwi. Naunsa ba apin ako kitara? <laughs> Tungod tingali ni sa akong ka-excited. Hi! You are?
Crystal, ma'am.
Nice name. I'm Glassy, girlfriend ni Sherwin.
Ah, <laughs> nice to meet you, ma'am. Ah, sige, ma'am. Ani una ko sa gawas kay napakadaghang buhaton.
Ah, sige, sige, mas maayos sad. Kay gusto sa dako nga kami lang una ni Sherwin ron. Hmm? Kimingaw na magug kay ko niya, good.
Ah, sige, ma'am.
Kaya sa nagsa?
Day.
Kaya ba naman ta ka musugot in the first place? Dili yung ta ka masagitan, yes.
Kinsa ba say makadili sa atong boss, ha? Gwapo. Nindot og barog. Unya, bright pa gyud.
Ay, wala gi. Pero daga ko yab. Kumata ng bisag kinsa na babae niya? Almost every week. Ang ang nakapait kay ikaw mismo ang nakasakop anak niya. Eh, sekretary ka niya. Pero nagpadasag yun kag apil niya. Ay,
Dili na, day.
Asus! Ay, kabuangan ng imong dili na kay kapila na imong istorya na ako pero hangtod ron, nagpaggamit hapon ka.
Last na gid ni day. Dili na ko.
Nasa schedule na to ron, Crystal?
Na kay meeting with a potential client, boss, this 2 p.m.
Okay, thank you. Oh, by the way, about ni Glissy.
Please, boss. Di na ta maghiskot pa sa personal life na to din sa trabaho.
Oh,
May isugo pa ka, boss? Kaya daghan pa kog trabaho sa gawas.
Kuyog ta sa meeting rong hapon. Okay, makagawas ka na.
Okay, boss. Thank you.
Table for how many, ma'am?
Hi, good afternoon. We have a meeting with Mr. Wilson.
Oh, yes. Please come this way.
<laughs> Thank you.
Ah, dili, dili, ma'am.
Ah, thank you. Hi, Mr. Will.
Crystal?
Willie Boy? <laughs> Willie Boy!
Daan ba ko nga ikaw, gid? Sa layo pa ka? Nakailan na ko nimo?
<laughs> Willie Boy! Ikaw magimingaw na kay kunimo.
Mag-meeting na ba?
Ah, by the way, si Sherwin, akong boss. <laughs> Boss, si Wilson, childhood friend nako.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Ah, Crystal, naa kay buhaton after duty?
Wala man sa tinuon, wala ko'y lakaw.
Good. After duty nimo, catch up.
Sure, sige ba? Ah, boss, una na ko.
Gadali kang makikita atong Wilson?
Yes, boss. Naghuwat naman gud siya.
I should have known.
Oh. Unsa to, boss?
I should have known. Ngayon ana di kang klase sa pagkababae. Humok kog ilong.
Boss Sherwin.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ngano? Dili ba di ha?
Imo kong i-judge just because nakikita ko Wilson?
Your action says it all.
Wow, ha? So, unsay tawag sa imo nga hapit ka na si Manala lain mo babae?
So gusto kang mobaos na ako, mao ba?
Ah, ug ngano buhaton man sa nako? Sekretary lang ko nimo ug dili ko nimo uyab.
Oh,
Maong please lang, boss. Ayaw gwad akong respeto nimo kay boss paghapon tika.
Crystal.
Nagkagwapa magagmayo, Crystal.
Sus, maora man gud gihapon. <laughs> Ikaw gyud. Huy, grabe kay kag revelation ha.
Hmm?
Who would have expect nga mao ni padul nga nimo karon nga sa kabadlungon nimo sa una? <laughs> Maugtas man ganito imong mama kay sige kag kating klase sa una. Kay mo standby kag internetan.
<laughs> Ano lang to sige balik-balik ka? Ang importante, nausab, di ba?
<laughs> Maayo gani kay nausab.
<laughs> Dinner tonight?
Ah, sorry boss, pero naa ako'y lakaw.
Ingon ana ka lang kabisig yun, no, nga di naman ti ka madakpan during your day off.
Sherwin.
Sukad lang niabot na si Wilson, no? Wa na kay time nako.
Ah, si Glassy day, boss. Nganong dili man nimo siya invite on?
Wa na mi. Ako na siyang gibuwagan.
Ah, ang uban di ay?
I already cut my connection from them.
<laughs> Karon na lang?
Crystal. If it means losing you, agbay ra untan nga ako naging gibuhat.
Wow. So sa pa nako?
Isulti unta ka nako nga dili ka okay sa atong sitwasyon. Nga nasakitan na day ka. Nga nagsilos na day ka. Abi gani nako nga okay ra ka sa atong sitwasyon tungod kay nagtuo ko nga basin for fun na sad ko nimo. Please. Let's make it real this time, okay? Love ako nimo.
Boss.
Crystal, love ti ka. Kung sugton na ko nimo, I promise. Kaya na ko mag-usab para nimo.
Sherwin.
Nanguyab si Wilson nimo, nanguyab sa si Boss Sherwin nimo.
Oday.
Ay, haba ng hair.
Day.
So, kasi may mas bugat nila? Sulti, oy! Ay, kabalaka, dili kay judge. Kung kinsa man nilang duha imong pilion.
To be honest, tay no?
Hmm?
Amigo rin magid akong pagtanaw ni Wilson gud.
Oh, so, si Boss ang mas bugat diha nimo?
<laughs> Sa una pa man, di ba? Naibaw ba gid ka tong intern pa lang ta sa ilang kompanya. Na-crush na kainan ako si boss.
Huh, I know, right? So, saan naman to si Wilson?
Okay na. Misuway lang ko. <laughs> Naibaw mo ko nga amigo ra gyud yung pagtan-aw nako.
Sorry ha, Wilson.
<laughs> Okay na lagi. <laughs> Magi ko rin babay. <laughs> Joke, joke. <laughs> Joke bitaw. Ah, bitaw, Crystal. I hope you find the right man for you. Nga dili gid ka pasakitan.
Thank you, Willie Boy. <laughs> Likewise too.
Imo na kong gisugot.
Oh, Sherwin.
Yes. Thank you, Crystal. Salamat gid kayo. Pag-isaan ako nimo. Dili na gyud ti ka pasakitan pa. I love you.
I love you too, Sherwin.
I still hear your voice when you sleep, dream.
A year after, nagpropose dayon si Sherwin nako. Og sa pagkakaron, minyo ni mi og may tulo na ka mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga hikalan, kaagi ni Crystal, nga taga Cebu City, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulan, Every Time We Touch.
Every time we touch, I get this feeling.
Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jolly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga suging tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong.